Bahagi ng pananalita. Pangnilalaman. Pag sinabi nating pangnilalaman, ito ay tumutukoy sa mga salitang nagtataglay ng kahulugan. Kumbaga sa Ingles, ito ay tinatawag na content. Mayroong limang bahagi ng pananalita na pangnilalaman: pangalan, panghalip, pandiwa, pang-uri, at pang-abay. Unahin natin ang pangalan. Pag sinabi nating pangalan, ito ay noun. Nagsasaad ng pangalan ng tao, bagay, lugar, hayop, at mga pangyayari. Halimbawa, Jason, tao. Malaki yung J kasi ito ay espesipikong ngalan ng tao. Kumbaga pantangi. Baril, maliit ang titik sapagkat ito ay pambalana. Ito ay halimbawa ng bagay. Digos, lugar. Bangus, hayop. World War One, pangyayari. So ito ay halimbawa ng pangalan. Pwede ninyong i-comment sa baba kung ano ang mga sagot sa letrang F hanggang letrang J. Meron kayong clue sa gilid. Ito ay bagay, tao, pangyayari, lugar, at hayop. Ngayon ay pupunta tayo sa ikalawang bahagi ng pananalita ng pangnilalaman. Ito ay panghalip. Ang panghalip ay tinatawag sa Ingles na pronoun. Ibig sabihin, ito ay panghalili sa pangalan o pumapalit sa pangalan. Halimbawa ng pangalan, Jason, Baril, Digos, Bangus, World War One. Kung atin itong ililipat sa panghalip, ang Jason ay pwede mong gamitin ang siya o ikaw. Ano naman kaya ang pwede nating ipalit sa baril na isang bagay? Ang lugar na Digos ay pwede nating banggitin ang dito, doon, diyan, naroon. Ano naman kaya rin ang pwede nating gamitin sa salitang bangus? Ano ang pamalit natin o ano ang panghalip sa salitang bangus? Pwede niyong i-comment sa baba. Bigay tayo ng halimbawa. Minamahal na Ginoong Jason Ayog. Magandang araw po. Ako po si Cardo Dalisay, magulang ni Ezekiel Isaac, kabilang sa Baitang nine at Section C. Nais ko pong ipabatid sa inyo ang kadahilanan ng pagliban ng aking anak na, sa, Pagliban ng aking anak sa inyong klase. Siya po ay hindi nakapasok mula noong nagkadayawan sa Davao. Itong selebrasyon kasi ay bahagi na ng tradisyon ng pamilya. Kung mapapansin ninyo, binanggit ang pangalang Jason Ayog at Cardo Dalisay. At Davao. Ito ay mga pangalan. Tingnan natin kung saan dito ang panghalip. Ako, ko, inyo, inyo, siya, ito. So kung makikita ninyo, ang ako, ito ay panghalip sa Cardo Dalisay. Ang ko naman, panghalip pa rin kay Cardo Dalisay para hindi na paulit-ulit yung pangalan. Inyo ay pumapalit sa pangalan ni Ginoong Jason Ayog. Kung mapapansin ninyo, hindi na siya binanggit. Hindi na paulit-ulit yung pangalan. Inyo, Jason Ayog pa rin. Siya, ito ay pamalit sa pangalang Ezekiel. Ito naman, ito ang pamalit sa Davao. So yan ay ang halimbawa ng panghalip. Punta tayo sa pangatlo na bahagi ng pananalita na kabahagi ng pangnilalaman. Ito ay ang pandiwa. Ang pandiwa sa Ingles ay tinatawag na verb. Ito ay salitang nagsasaad ng kilos. Halimbawa, sumasayaw, naglalakad, kumakain. Ibig sabihin, an action word. Ano kaya, pwede niyong i-comment sa baba. Ano kaya ang mga halimbawa ng pandiwa na nagsisimula sa letter T, letrang L, letrang U, at letrang D? Punta na tayo sa pang-apat. Ito ay ang pang-uri. Sa Ingles, ito ay tinatawag na adjective. Salitang naglalarawan ng pangalan at panghalip. Alam niyo na kung anong ibig sabihin ng pangalan at panghalip. Bigay tayo ng halimbawa. Unang halimbawa, si Jason ay matangkad. Si Jason, ito yung pangalan at ang matangkad ay naglalarawan sa pangalan na si Jason. Ikalawang halimbawa, siya ay matangkad. Ang ating pang-uri dito ay matangkad kasi ito ay naglalarawan sa panghalip na siya. Naintindihan? Ikatlong halimbawa, ang laptop ay mabigat. Ang mabigat ay naglalarawan sa laptop na isang bagay na isang halimbawa ng pangalan. Ikaapat na halimbawa, ito ay mahal. Ito ay isang panghalip na nilalarawan na expensive masyado. Nakuha natin ang pang-uri.
Mahusay. Punta tayo sa panghuli na bahagi ng pangnilalaman. Bahagi ng pananalita sa pangnilalaman. Ito ay ang pang-abay. Sa Ingles, tinatawag itong adverb. Ibig sabihin, salitang naglalarawan ng pang-uri, pandiwa at kapwa pang-abay. Yan yung kahulugan. Sige nga, kung kaya ninyong magbigay ng halimbawa, pwede ninyong ikomento sa baba. Magbigay ng tatlong halimbawa na naglalarawan sa pang-uri. Isip-isip, tatlong halimbawa na naglalarawan sa pandiwa at sa kapwa pang-abay. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay marami kayong